Yeah. Check, check. Ito ang aking pilosopiya tungkol sa iba't ibang klase ng mga dila. Ito'y kunting kaalaman na gusto kong ipahiwatig sa inyong lahat, mapabata o matanda. Tandaan na kayang pumatay at magbigay ng buhay ang salitang binibigkas ng ating mga baba. Isa kasi ito sa pinakamakapangyarihan na tinataglay ng mga tao. Pero papano na nga ba kung ang salitang sinabi mo ay dulot ng nadulas mo na dila? Pero teka, ito ay uri ng kalikasan na di namamalayan, lohikal na kadahilanan. Kung hindi mo pa nalalaman, kahit tingin mo ang utak mo ay walang laman, lahat ng pwede mong sabihin at bibigkasin na salita ay may malalim na kahulugan kung ano ka talaga. Talaga. Hala, naku po, ang tao'y napakadali lamang mabasa. Kaya tila sa panahon na to'y ang tao'y napakadali lang mang-uto o mauto. Ni hindi namalayan na mismo ang sarili lang nila ang niloloko. Niloloko. Yon, hanggang doon lang ako, boy, yo.